LeBron James bagong move, nagulat si Kyle Kuzma, tinawanan lang ang depensa, naligaw naman si Jordan Poole sa move ni Austin Reaves, Deni Avdija, lumamon ng malaking siko. Worst team in the NBA na Washington Wizards kakaharapin ang one of the hottest NBA team na Los Angeles Lakers. Abay, ano kaya mangyari dito? Well, sa first quarter natin, ang home team dito ay grabeng limang 3-pointers na sunod-sunod ang binigay nga dito sa depensa. 5-4-5 nga sila sa first 5 minutes ay hindi nga magmintes. Kaya nga meron silang early 19-8 lead kaya timeout ang Lakers. After nyan abay gumanti naman ang mga dayo dito at gumawa nga sila ng run at si D'Angelo Russell ang nanguna with his 8 points. Sumali nga ng highlight itong si Austin Reaves, iwan si Jordan Poole, then goaltending. Nadali pa nga si AD sa mata niya pero buti na lang okay lang siya at hindi seryoso din ang Lakers, eventually lumamang na dito. Kasama dyan ang malupit na pump fake ni LeBron, iwan si Kuzma at kanyang nice left hand pass kay AD. Kaya tuwang-tuwa siya pag upo niya sa bench. And then sa last minutes natin, mamaw mode, etong si Anthony Davis. Talagang beasting and feasting in the paint at meron nga siyang 19 points in the first quarter. May 39-29 lead nga ang Lakers kahit may 13 points pa si Jordan Poole. Second quarter natin abay naging back and forth ang ating laban dito at kahit papano ay pumapalag naman na sa opensa itong Washington Wizards at medyo lumawang na nga rin ang Lakers defense dito. Nagresulta nga ito ng paglapit ng home team 46-42. At nagpatuloy nga ang ating back and forth game kung saan hindi na nga nakakalayo ang Lakers dito kahit parang nagseryoso pa nga si LeBron James dito, and one play nga yan. And then mga idol, pinatawan nga rin siya ng flagrant foul number 1 matapos ng siko niya kay Avdija. At hanggang sa pagtatapos nga ng ating quarter ay hindi na naglayo ang dalawang team at wala na ngang makapag-build sa kanila ng malaking kalamangan at talagang literal na back and forth nga ang ating laban. Ang score natin 67-60 after 2 quarters. At sa third quarter natin abay mainit ngang umpisa ng Lakers dito at kanilang tinake advantage ang turnovers ng Wizards. Biglang naging 14 points ang kanilang kalamangan. Happy nga si D'Lo, nahiga pa sa bench. Matapos niya na inilagaan na lamang ng Lakers ang kanilang double digit lead, naging 16 points pa nga yan at nadali pa dito si LeBron James sa ulo pero obvious naman na okay lang siya dahil nakangiti nga sa bench. At syempre sinubukan ng home team na kahit papano ay cut into the Lakers lead bago tapusin ang quarter natin pero hindi nga sila successful dyan dahil may 15 point lead pa rin ang Lakers 101-86. At sa fourth quarter naman natin abay ang Lakers naging pabaya at nag-relax dito sa laban kaya naman ang Washington Wizards tinake advantage yan at talaga namang binaba sa dalawa na lamang ang kalamangan ng Lakers with 8 minutes left. Gulantang nga ang Lakers dito. Kaya naman na take over mode na itong si LeBron James, playmaking pati na rin scoring at tumulong na rin ang ibang mga teammates niya para nga palayuin na ang Wizards dito at kanilang selyuhan na itong kanilang panalo. At silang nanalo this game.